Handog ng provincial government ng Maguindanao del Norte ang grocery items at bigas sa mga lolo at lola sa probinsya sa pagdiriwang ng Filipino Elderly Week. Katuwang ng pamahalaang panlalawigan ng MSSD BARMM na nagsagawa ng assessment para sa programang Sagip Paningin. Ang PPP story sa report.
Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko.
Sa tema ng Embracing Age, Living a Life with Dignity and Purpose, ipinagdiriwang sa buong bansa ang Filipino Elderly Week tuwing Oktubre. Sa probinsya ng Maguindanao del Norte, hatid ng pamahalaang panlalawigan ang grocery items at bigas sa mga senior citizens sa lalawigan.
I want to express my heartfelt gratitude to our beloved elderly and senior citizens who took the time to join us. Your presence today give us this celebration a deeper meaning, for it's remind us that our province stands strong because of the lives and sacrifices you have given through the years. Mga minamahal naming nakakatanda, kayo po ang haligi ng ating mga pamilya at ating komunidad. Sa kabila ng inyong edad, patuloy kayong nagbibigay ng inspirasyon at halimbawa ng sipag, tiyaga at pananampalataya. Ang inyong karanasan ay nagsisilbing gabay sa mga kabataan upang mas lalo nilang mapahalagaan ang pagkakaisa, malasakit sa kapwa. Kayo po ang tunay na pinagkukunan ng karunungan ng bagong henerasyon. Ang inyong mga payo at karanasan ay parang ilaw na gumagabay sa kanila upang hindi maligaw sa mga desisyon hinaharap. Sa bawat kwento ninyo, naroroon ang aral ng pag-asa, pagtitiis at katatagan na siyang kailangan ng mga kabataan. Tinitiyak ko po sa inyo ang pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Norte ay patuloy na magbibigay ng atensyon at paglinga sa ating mga nakakatanda. Kayo po ay bahagi ng aming mga plano at programa mula sa kalusugan, kabuhayan hanggang sa iba pang serbisyo mapapagaan ng inyong pamumuhay. Kayo ay mahalaga, kayo ang titingala at kayo ang mananatiling inspirasyon ng aming pamuunan. Happy Elder Week celebration po.
Tampok din ang iba't ibang aktibidad sa pagtitipon ng mga lolo at lola kaninang umaga sa Cotabato City Mall. Kabilang dito ang workshop activity at assessment para sa Sagip Paningin Program ng MSSD BARMM at Dr. Glang ng Glang Optical Clinic.
Ang ating pong theme ay yung Embracing Age at yung Living a Life with Dignity and Purpose. Kaya nga nakita ninyo, ang ating activities ngayon ay it's a composite activity ng ating provincial government of Maguindanao sa pamumuno ng ating mahal na Honorable Datu Tucao O. Mastura sa pagbibigay ng mga packages, food packages at hygiene kit sa ating mga senior citizen. No? Kami nagpapasalamat po kay Gov. At of course, MSSD, on the part of the MSSD, ay isinabay po natin dito yung ating pong Sagip Paningin para kay Lola at Lola, kung saan tayo ay may partnership sa ating pong kay Dr. Glang sa Glang Optical Clinic para po mabigyan, ma-customize po yung pag-screen sa mga mata po ng ating mga matanda. Ito po ay para sa lola at lolo na wala pong kakayahan na magbili ng kanilang salamin. Kaya po meron tayong screening.
Ibinida naman ng mga senior ang kanilang iba't ibang kasuotan sa selebrasyon sa tema na Tribo Ko, Suot Ko.
Napasalamat ako sa government ng ating government, lalo na kay sa Maguindanao del Norte at kay Sir Governor Tucao Mastura, CPA, kasi nag-join din siya nga kami ay palagaan ng mga senior citizens. And after our elderly Filipino Week sa UPI, talagang di ano namin nga hindi kami alone. Maraming salamat sa programa ng mga senior citizens sa elderly.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.